pipe putol nga no? wala na lag lag na kabila ay ito isa medyo ay ano rin mayroon na rin lamat putol na rin sige Just, sira yung i-beam busing yan pabrikit natin to si Rayong i-beam busing gin 2 yan ilang udo na ba to buong udo ba? hindi mo tingnan mga udo hindi naman siguro

Tapos lalagariin lang to. Ang parang dito magtapo ng idola. Lagariin na lang to. Para mailabas. Tapos ito tanggalin. Ito tanggalin. Ito tanggalin. Itong ito shop. Tornillo bolt. Diba natin? Ito tanggalin. Magtapal tanga ay din. Yan bolt. yung lap dito para may labas tapos pabalik ihilutin lang din tapos may ano ilalak ulit yun hanggang doon kabila ganda pang brick syo tanggal lang May tama ng hambrik, no. Ano ah. sila? Meron na, meron na naman. Yung, ano yan? Bumapal na naman. Oo. plug, palitan niyo. Ano eh, bago is spark plug yan?

putol nga oh, hmm. wala na laglag -lag na kabila ay ito isa medyo ay ito ano rin mayroon. mayroon na rin damat na rin. sige